Shoutout muna tayo mga idol sa lahat ng mga member natin na walang sawang nagmamahal at sumusuporta sa ating mga channel. Shoutout kay Johnny, kay Idol Elin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, kay Idol Marvin Malveran, Matt Vlog, X P G Secret Files, kay Lilibet Tumagi, at sa bago natin na member, welcome po kay Tita Jean Perez at kay Mikuruki. Ang kwento natin na ito mga idol ay ang pagpapatuloy sa kwento ni Badong ang kanyang mga anak na sina Makro at Buhawi. Simulan na po natin ang ating kwento. Nagkakatinginan sina Makro at Ringo at hindi nila inaakala na makikita ang hinahanap ng tribo para pagbayarin sa kanilang mga kasalanan. Agad na inutusan nitong si Makro ang kasamahang si Ringo na agaran na ipaalam doon sa kinaroroonan nila ni Buhawi ang kanilang mga nakikita at makalipas ang ilang mga sandali, agad naman na kumilos ang grupo nila ni Buhawi. Balak nilang atakihin ang mga mandirigma ng tribong Ungga na nakikita nila doon sa kakahuyan at pilitin ang mga ito na ituro ang kanilang kuta. Mabilis na sumunod doon sina Buhawi at itong si Ringo. Samantalang sina Maya at itong si Elias naiiwan ang mga ito sa kanilang tent para magbantay. Makalipas ang ilang mga sandali nang makarating na sina Buhawi doon sa kinaroroonan nitong si Makro, agad na nilang sinundan ang mga mandirigmang Ungga. Mabibilis ang kanilang mga kilos doon sa mga kakahuyan hanggang sa gulat na gulat na lamang ang grupo ng mga Ungga nang biglang bumagsak sa kanilang harapan ang dalawa na sina Ringo at itong si Makro. Agad na tinanglawan nila iyon ng mga ilaw. Agad din na inihanda ng mga ito ang kanilang dalang mga armas. Bago din na nagpapakita ang mga ito, nagkarga muna ang grupo nila ni Makro ng mga malalakas na mga puder at mga pangontra sa mga karunungan ng mga ito sa panlalason.
Agad naman natanong ng isa doon sa mga mandirigmang ungga. Ano ang kailangan ninyo sa amin? Huwag ninyong sabihin na balak nyo kaming atakihin. Hehehehe, dalawa laban sa mahigit sa sampu. O baka balak nyong magnakaw. Nagmamadali kami. Kaya kung may mga binabalak kayong masama, huwag nyo nang gawin. Mapapahamak lamang kayo. At ang isa pa, kung isa man doon sa mga tribo dito sa Asturias ang nagpapadala sa inyo, sabihin nyo sa kanila na wala kaming kinatatakutan at hindi namin ibibigay o ibabahagi ang gubat na ito. Ang inaakala din ng mga ungga, maaring galing ang dalawang ito doon sa kabilang mga tribo. Nagkakaroon din kasi ng hindi pagkakaunawaan ang magkabilang mga tribo dahil sa agawan sa teritoryo ng kagubatan na kinaroroonan nila. Kaya nga, may mga nagpapatrulyang mga mandirigmang ungga para matiyak na walang gumagalang galing sa ibang mga tribo sa kagubatan na sakop nila. Ngunit dahil dalawa lamang ang kanilang mga nakikita, naisip nilang palayasin na lamang ang mga ito. Ngunit sagot naman nitong si Macro na nagsimulang ikinarga na ang mga usal para sa kanyang mutya ng ugat ng balyakag. Mukhang kailangan pa namin na magpapakilala sa inyong grupo. Hindi kami kabilang sa sinumang mga tribo na naninirahan sa lugar na ito. Dahil galing kami doon sa kapatagan at nandirito kami para hanapin ang kinaroroonan ng tribo ng Ungga. Dito na sumiryuso ang mga pagmumukha ng mga ito. Hindi lingid kasi sa kanila ang mga nangyayari doon sa patag. Muling wika nitong si Macro. Ako nga pala si Macro, ang bunsong anak ni Badong, ang pinakamakapangyarihan na tao doon sa bayan ng San Nicolas. Narito kami para kitilan kayo ng buhay. Pagbabayarin namin kayo sa ginawa ninyong panggugulo doon sa bayan ng San Nicolas. Dito na napamulagat ang mga mata ng mga ito. Agad na hinugot ng mga ito ang kanilang mga armas. Samantalang ang dalawa sa mga ito, mabilis na nagpakawala ang mga ito ng mga lason. Ngunit laking gulat ng dalawang ungga nang biglang sumulpot sina Macro at Ringo sa kanilang kinatatayuan at agad na umatake na ang dalawa sa mga pagkakataon na ito gamit nitong si Macro ang kanyang malaking palakol na galing sa ugat ng punong balyakag. Sa isang paghampas nitong si Macro, agad na tinamaan ang ulo ng kalaban na kamuntikan pang mabiyak. Samantalang ang isa sa mga ito, Agad na kumalas ang ulo sa katawan sa isang pagpitik lamang nitong si Ringo gamit ang kanyang armas na sinulid. Sa nakita ng mga mandirigmang ungga, lubhang nawindang ang isipan ng mga ito at hindi nila maintindihan kung papanong biglang sumulpot na lamang doon sa kanilang tabi ang dalawang mga katao na kanina lamang ay nasa unahan. Pagkatapos, gamit ang kanilang mga armas, nagpakawala na din ng mga pagtagpas ang mga ito kina Ringo at Makro. Ngunit mas lalong nawindang ang kanilang mga isipan nang mayroong biglang sumulpot na naman sa kanilang likuran na dalawa pa at pagkatapos walang habas na pinagtatagpas ang mga ito. Mabilis na kinitila nila ni Buhawi at Baldo ang buhay ng mga ito. Nang may mahawakan naman na isa itong si Baldo, agad na inihampas ng malaking tao ang katawan ng isang mandirigmang ungga doon sa puno ng kahoy na naging dahilan para agaran itong mamatay. At nang may mahawakan pa itong si Baldo na isa, agad na hinawakan niya ito sa ulo at makailang bisis na pinaghampas niya ito doon sa batuhan na naging dahilan din para agad na bawian ito ng buhay. Walang nagagawa ang mga mandirigmang ungga sa bangis ng apat na mga nilalang na umaatake sa kanila. Sunod-sunod nang bumulagta ang mga ito at agaran na namamatay. Dalawa na lamang ang natitira sa mga ito at pawang mga sugatan na din. Wika nitong si Buhawi sa dalawa. Isa sa inyo ang bibigyan namin ng pagkakataon na mabuhay pa. Madali lamang ang aming kahilingan at katanungan. Sabihin lamang ninyo kung saan ang inyong pinagkukutaan. Ngunit ang isa sa mga ito, maaanghang pa rin ang mga pagsasalita. Kaya agad na napundi itong si Buhawi, agad na hinataw niya ito sa hawak na tabak na naging dahilan para agad na kumalas ang ulo nito sa katawan at gumulong pa ito sa lupa. Sa ginawang iyon ni Buhawi, nilukuban ng sobrang pagkatakot ang isa, kaya hindi na ito nag-atubiling sabihin ang kanilang kuta. Agad naman na nagpakawala ng isang sapak itong si Buhawi na tumama doon sa sikmura ng mandirigmang ungga na naging dahilan para agad itong maglupasay sa lupa hanggang sa bawian na din ito ng malay. Muling wika nitong si Buhawi. Bukas na magigising ang isang ito. Tara na, kapatid ng Makro. Kailangan pa natin na matuntun agad ang kanilang kinaroroonan.
Matapos iyon, mabilis nang umalis ang mga ito doon sa kakahuyan at bumalik doon sa kinaroroonan nila ni Maya at Manong Elias. Pagkatapos, pagdating ng mga ito doon, agad nilang sinabi ang mga impormasyon na nakuha nila doon sa nahuli nilang kalaban. At makalipas lamang din ang ilang mga sandali, agad nang iniligpit na nila ang kanilang lahat ng mga kagamitan. Wala na silang inaaksayang mga sandali. Tapusin na nila ang lahat ng membro ng tribong Ungga. Ilang sandali pa, tinunton na nila ang daanan na sinabi sa kanila ng nahuli nilang mandirigmang Ungga. Ayon kasi sa sabi nito, ang kanilang kuta nandoon sa gilid ng malaking talon. Agad na makikita nila iyon doon sa unahan ng kakahuyan dahil nga sa malaking talon. Ilang sandali pa, mabilis nang umuusad ang mga ito doon sa gitna ng kakahuyan hanggang sa makalipas ang ilang mga minuto. Nakita na nila ang malaking talon. Wika nitong si Buhawi. Kapatid ng Makro, mukhang iyan na ang talon na sinabi ng Ungga. Ano ngayon ang balak mong gagawin natin? Mas maganda sigurong palibutan natin ang kanilang kuta. Ibig kong sabihin, mas maiging maghiwalay tayo para masiguradong walang makakatakas sa mga ito. Sabad naman na pagkasabi nitong si Maya. Buhawi, paano kung may mga kabataan sa kanilang kuta? Sa tingin ko, hindi ko maatim na patayin ang mga walang kamuwang-muwang na mga bata. Napapangiti na lamang itong si Buhawi. Sagot naman ito doon sa kanyang asawa. Tama ka, Maya. Hindi kabilang sa mga papatayin natin ang mga bata. Ngunit ang mga matatanda sa kanila ay hindi na dapat pang buhayin. Mas mababangis at walang awa ang mga ito sa mga tao. Ang sagot naman nitong si Makro sa kanyang kapatid. Mas maganda ang naiisip mo, kuya. Kami na ang magkakasama ni Ringo at Baldo. At doon kami sa kanang bahagi aatake sa mga ito. Doon kami manggagaling sa mga batuhan. Simula sa mga oras na ito, pagkalipas ng sampung mga minuto, simulan na natin ang ating gagawin na pagharibas sa lahat ng mga ito. Matapos lamang iyon, agad nang tumalilis ang mga ito doon sa kakahuyan at kanya-kanyang direksyon ang pinuntahan ng dalawang magkahiwalay na grupo. Agad naman na umibis doon sa kakahuyan ang tatlo na sina Buhawi, Manong Elias at itong si Maya.
Nakikita na nila ang mga tirahan ng mga ito na nandoon sa gilid ng mga batuhan. Maliwanag ang mga ilaw na sulo ng mga ito na nakalagay doon sa gilid ng mga bakod at maging doon sa gilid ng kanilang kabahayan. Agad na nakaisip ng paraan itong si Buhawi. Susunugin nila ang mga bawat mga kabahayan na maabot. Kasalukuyan na hinihintay na lamang ng mga ito ang pagsapit ng kanilang usapan na sampung minuto. Inihanda na ni Buhawi ang dala niyang pana. Mga matatalas naman na sanggot ang hawak ngayon nitong si Maya. Samantalang mahahabang tabak ang bitbit naman nitong si Manong Elias at lahat ng mga ito gawa sa tanso. Makalipas pa ang ilang mga sandali, pagsapit ng sampung minutong usapan ng mga ito, mabilis nang kumilos ang tatlo. Agad na tumakbo ang mga ito at tumalon doon sa bakod ng kuta ng tribong Ungga. Agad din na pinulot ng mga ito ang mga nakalagay na ilaw na sulo doon sa gilid ng mga bakod at agad na sinilaban nila ang bawat maabot na mga kabayan. Tumigil na sa pagtakbo ang tatlo. Hinihintay nilang magsilabasan ang mga taong nasa loob ng bawat kabahayan. Sa kabilang banda naman, doon sa mga batuhan, agad na naglundagan na din sina Makro, Ringo at Baldo. Bitbit ang kanilang mga armas. Tulad ng ginawa nila ni Buhawi, agad rin na hinugot ng mga ito ang mga ilaw na sulo doon sa gilid ng mga kabayan. At sinimulan ng mga ito na silaban ang mga kabayan doon. Karamihan kasi sa mga bahay na nandoon, parang gawa lamang ang mga ito sa mga kahoy, kawayan at ilang mga bagay na madaling masusunog. Kaya makalipas lamang ang ilang mga minuto, agad na nagliyab na ang mga kabahayan ng mga ungga. Nagulantang naman ang mga bantay ng mga ito na nandoon sa harapang bahagi ng kanilang kuta. Napakabilis kasi ng mga ginagawang pag-atake ng anim na mga mandirigma dahil din sa mga ginagawang usal na sa bulag na ginawa nila ni Makro. Huli na ng mapag-alaman ng mga bantay na may mga nakakapasok na palang mga kalaban sa loob ng kanilang kuta. Agad naman na tumimbuwang isa-isa ang mga bantay dahil pinagpapana na sila nitong si Buhawi habang nakakubli doon sa likod ng mga kubo. Sa bilis ng mga pangyayari, nagulantang ang mga taong nasa loob ng kanilang mga kabayan at nang magsilabasa na din ang mga ito, agad nang inaatake ang mga ito sa mga nakaantabay lamang na grupo nila ni Makro at Buhawi. May iilan naman ang agad na nakakuha ng mga patalim at mga armas. Pagkatapos, agad na umatake na din ang mga ito sa kanila.
Ngunit walang kahirap-hirap na napapatay nila ang lahat ng mga iyon. Walang silbi na din ang mga pinakawalan ng mga lason ng mga ito dahil napaghandaan na sila ng grupo nila ni Macro. May mga langis na nakapahid sa mga sentido, ilong at bibig sa anim na mga mandirigma. Makikita mo sa paligid ang mga nagliliyab na mga kabahayan na parang nasa impyerno. At maririnig mo din sa buong paligid ang mga sigawan ng mga taong kabilang sa tribong Ungga. Habang itong si Maya, bawat naman makikitang mga maliliit na bata, agad na bitbitin ito ng asawa ni Buhawi at ilagay doon sa gilid ng talon para hindi madamay ang mga ito sa kanilang ginagawang pagkitil sa buhay ng mga Ungga. Mas lalong walang nagagawa ang tribong Ungga nang magsimulang mag-uusal na din ng mga orasyon ang kanilang grupo. Hanggang sa makalipas lamang ang ilang mga minuto, nagkalat na ang mga bangkay sa buong paligid. Ang ilan pa nga sa mga ito ay nasusunog na. Wika nitong si Macro. Hagilapin ko muna ang buong paligid ng batuhan. Baka may mga nakatagong kubo doon na hindi natin nakikita. Kuya Marco, libutin muna ninyo ang paligid, lalo na doon sa kakahuyan. Baka may mga nandoon pa at nagtatago lamang. Wala na tayong hayaan na mabuhay pa sa mga ito, maliban doon sa mga maliliit na bata. Makalipas ang ilang mga minuto, nang mapagtanto nilang napatay na nila ang lahat ng mga membro ng tribong Ungga, kasalukuyan nang nandoon ang mga ito sa gilid ng kakahuyan at pinagmamasdan ang nagliyab ng mga kabayan. Ang karamihan sa mga ito ay nagiging abo na. Wika nitong si Buhawi. Hindi na muling manggagambala ang mga ito sa ating bayan, Macro. Wala na ang mga kampo ng demonyo. Wala na ang tribong banta sa ating buhay. Oo, Kuya Marco, nababawasan na ang mga grupong gustong pabagsakin si Tatay Badong at naipagiganti na din natin ang kanilang ginawa sa ating mga anak. Makalipas ang ilang sandali, agad nang lumisan na ang mga ito doon sa lugar. Iniwan na lamang ng mga ito ang mga bata na nandoon sa mga batuhan. Batid nilang malalaman din ang kanilang ginawa sa mga karatig ng mga tribo at sila na ang bahala doon sa mga bata. Pagsapit ng mga ito doon sa pusod ng gubat, nagpasyang doon na muna magpapahinga ang kanilang grupo at bukas na ang kanilang gagawing pagbaba ng bayan.
Kinabukasan, agad nang tinungo na nila ang pinagtataguan ng kanilang mga sasakyan at pagkatapos pababa ng mga ito ng bundok. Makalipas ang ilang mga oras, tanghali nang marating na nila ang bahay nila ni Badong at tuwang-tuwa ang lahat nang mapag-alaman nilang ang nagiging kampyon ay itong si Riba. Natutuwa din itong si Badong sa kanilang ginawang paglipol sa tribong Ungga. Nabawasan na din ng mga tinik sa kanyang buhay ang pagkawala sa tribong Ungga. Natitiyak din ng mga ito na hindi lamang ang bayan ng San Nicolas ang masaya sa kanilang ginawa, pati na rin ang mga karatig na bayan na pinipisti din ng tribong Ungga. Nanatili muna ng ilang araw ang pamilya nila ni Buhawi doon sa bahay ng kanyang ama para mas makakasama ni Badong ang mga bata, lalong-lalo na itong si Carlo. Simula sa mga araw na iyon, masayang masaya na ang pamilya nitong si Badong. Mas lalong nagkakalapit na din ang kalooban ng dalawang mga bata na sina Carlo at Bangis. Mas nagkakaroon ng banding ang mga ito. Makalipas ang isang linggo, nagpasya na sina Buhawi na bumalik na doon sa bundok ng Kalye Trece. Ngunit nangangako ito sa kanyang ama, ina at mga kapatid na sa loob ng isang buwan, dalawang beses na dadalaw ang mga ito dito sa patag. Sa mga pagkakataon na iyon, sa kagustuhan nitong si Riba na mas mapalakas pa ang kanyang mga kaalaman sa pakikipaglaban, nagpaalam ito sa kanyang ama na pupunta doon sa isla ng Las Palmas, ang isla na nakikilalang tirahan ng mga halang ang kaluluwa. At sa lugar na ito, bukod sa mga droga at iba't iba pang mga krimen, talamak din ang bakbakan sa lugar na ito na kahalintulad ng underground fighting. Ngunit ang kaibahan lamang, matatawag ka lamang na panalo sa labanan kapag napatay mo na ang iyong kalaban sa ibabaw ng luna.